Ngayon, punta ho tayo dun sa continuing registration ano po, ng mga voters hanggang katapusan nitong Setyembre. Pero meron din ho kayong balita na sinabi na ang deactivated voters eh, tila mas marami yata sa ngayon dun sa mga nakapag newly registered ng mga botante. Ano po yung status? Ano ba yung target nyo?
Sadya pong tama kayo, Ma'am Malu. Sa kasalukuyan po, meron po tayong 2.3 million na mga dagdag na botante. Bago po yan. Pero more or less, meron din po tayong nagpa-reactivate na mga 600,000.
Correct.
So mga 3 milyon po yung mga dagdag natin botante. Kaya lang nakakalungkot sapagkat matapos po kami magkaroon ng eksaminasyon ng aming mga records, abay meron pong 5.3 million na mga botante natin ang deactivated, abay hindi nakaboto ng dalawang magkasunod na eleksyon.
Oh.
Siyempre, doon sa 5.3 po na yon, hindi pa po kasama yung may nakita kaming almost 200,000 na double or multiple registrants.
Registration.
At pagkatapos meron pa po kami nakita yung mga namatay ba, na namatay hindi doon sa lugar kung saan sila nakarehistro. So more or less po yan yung mga lahat-lahat, 6 million lahat-lahat na yan natatanggal sa listahan. Napakalaking bagay po yun, yung 6 na milyon, sapagkat lumalabas parang nabaliwala yung 3 milyon naman natin ng mga botante. Kaya naman patuloy pa rin ang aming panawagan na hanggang September 30 pa naman po yung ating registration. Baka naman pwede marapat na makapagpa-reactivate yung 5.3 million natin ng mga kababayan.
Okay. So sa totoo lang po, parang hindi naman kayo pwedeng magtanggal ng pangalan sa Book of Voters, di ba po? So ibig sabihin, pwede namang pa-deactivate, pa-reactivate sila kung sa tingin nila, eh, dalawang eleksyon na nakalipas, hindi sila nakaboboto, pero gusto nilang lumahok muli sa 2025. Ganun ho.
Tama po kayo. Alam niyo po, 82.5% ang voters turnout natin noong 2022. Ibig sabihin, meron tayong mga 17.5 na hindi nakaboto. Ay sa akin palagay, yung pong 5.3 million, baka yun yung 17.5 na hindi rin bumoto nung barangay and SK elections. At pagkatapos, later na lang sila boboto uli kapag ka presidential and vice presidential election sa 2028.
Correct.
Naku, wag naman po sana. Sapagkat alam niyo po, kahit yan ay barangay lamang o kahit yan ay munisipyo lamang, napaka-importanteng marinig ang boses ng sambayanan sapagkat wala tayong karapatang magreklamo kung tayo naman hindi nagpa-participate sa ating electoral exercises.
Correct. Yun yung 200,000 na sabi ninyong double o multiple registrant, sila ho ba yung parang potential na flying voters?
Ay, pwede po. Pero alam niyo po, Ma'am Malu, mukha naman po sa aming analysis, yun po yung unang pumasok sa ating isipan talaga na mukha, baka ito yung mga flying voters, pero hindi po eh. Sila po yung mga double or multiple registrants na nakaligtaan nila na sila ay rehistrado pa. And therefore, existing pa yung records nila. Ang ginawa po nila, ang finil up ang form pa rin ay yung bagong application for registration.
Registration.
O kaya naman, lumipat na sila ng lugar, Pagkatapos matagal na sila hindi nakakaboto sa dati nilang binobotohan, eh nag-transfer lang ng registration o nagparehistro ng bago. Dapat po transfer with reactivation ang ating pong fill upan. Nagta-transfer tayo tapos nagpapa-reactivate. Wag na wag po kayo magpaparehistro ng bago sapagkat pwede po kayong kasuhan ng 1 to 6 years imprisonment na election offense. Kasong kriminal po yan.
Okay. So, suma total, ilan ho yung expected voters ninyo sa May 2025? Plus or minus the new voters and the deactivated?
Dapat po kasi talaga, Ma'am Malu, 70 million eh, ang ating botante. Ang yan po ang projection namin, pero mukhang lalabas mga 68 million lang. Sa kasalukuyan po, Ma'am Malu, 66 million tayo eh. Tapos ito nagparehistro mula July 16 hanggang September 30, baka abutin ng mga 2 million pa lamang. And therefore, kahit na i-add mo sa 66, magiging 68 million pa lamang po yung mga botante. So dahil nga po sa malaking nawala rin doon sa deactivated, maliban na lang kung magpapa-reactivate yung 5.3 million voters po natin.
Alright. Ngayon sa overseas voters po, tila dumadami naman yung nagre-rehistro, pero ang turnout eh hindi ganong maganda, ano po, lalo na sa mga kababaihan. So ano po yung status ng internet voting ninyong mukhang meron na kayong kontrata, ano ho? Ano ho yung outlook sa tingin ninyo? Dadami ba ang boto?
Opo, Ma'am Malu, medyo hindi pa rin po ganun ka-promising yung mga nagpaparehistro natin mga kababayan. Sa kasalukuyan po, ang registered voters natin sa abroad ay 1.180.
Correct.
1.180,000, 1,180,000 voters po. Ang projection dapat ng COMELEC 3 million dahil nga sa in-announce na natin na may internet voting na po tayo at hindi na po nila kinakailangan pa pumunta sa embahada para makaboto o sila ipadalhan ng mga envelopes na naglalaman ng mga balota. Ngayon po, tama po kayo, meron na po tayong sistema na na-procure para sa internet voting. Ito po yung nagkakahalaga ng 100 million. Dapat po ay ang aming pong ABC ay 465 million. Pero 100 million lang po yung aming nakuha na offer. Talaga pong kinabahan kami doon, Ma'am Malu. Kaya lang, kung gagamitin po natin, ginamit po namin ang Procurement Act, sila po kasi nanalo sa sila na pre-qualification, na post-qualification, pinaka-lowest calculated bid, wala pong magawa ang COMELEC. Kaya amin, masyado namin sila minamatyagan kung talagang magko-comply at nagko-comply sa lahat ng mga pinangako o commitment sa ating pong procurement.